Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. At ngayon po ay nandito na naman po tayong muli upang ituro sa inyo kung paano ba swertehin ang inyong mga bag. So, syempre, pag umalis tayo, lagi tayong may mga bit-bit na bag. Syempre, para lagayan ng ating mga gamit. At syempre, isa na po doon ay ang ating mga pampaswerte. Ano ba ang napakainam na pwede natin gawin upang maging maswerte ang ating mga bag, upang mas lapitin ito ng mga positive energy at lalayo ang mga negative energy? Marami pong pamamaraan ang maaari natin gawin, ngunit kailangan po natin itong gawin kung tayo ay may paniniwala sa mga pampaswerte, tayo ay may positibong isipan, tayo ay open-minded. Uh, maaari lamang itong gawin, ngunit kung ikaw naman ay walang tiwala dito, wag na lamang po tayong manood. Siyempre, ang isa pang, isang pinaka the best upang tayo ay swertihin sa buhay ay ang ating pananalig, ang ating tiwala sa ating sarili, ang ating mga dasal at ang ating pagsisikap. Wag na wag po yang alisin ang ating pagdarasal, ang ating pagsisikap, ang ating dedikasyon upang tuluyan nating makamit ang mga ninanais natin sa buhay. At siyempre, samahan natin ito ng pampaswerte. So ano po ba ang pampaswerteng maaari nating gawin? So ito po ay ang ating bulak, ang ating oregano, siyang fresh oregano, at ang ating sampung pisong barya. Bakit po sampung pisong barya? Sapagkat ang sampung piso ay kulay gold at ang kulay silver. So ang gold po nito ay sumisimbolo ng kasaganahan, kayamanan, at ang silver naman ay siyang maghaharang ng mga negative energy. Siya po yung um, mainam po itong pangalis ng mga negatibong enerhiya. So ito pong silver ay protection. At kailangan natin ng pulang tela or anumang ano mayroon kayo. Ito po ay um, parang uh, parang inaano to ng mga bulaklak eh. At saka ang ating pulang panali. Pwede tayong gumamit ng green or pulang panali. Pwede rin tayong gumamit ng kulay green nito. At bakit naman po oregano? Alam natin ang isa ding oregano ng dahil sa amoy nito. Ang amoy ng oregano ay isang napakaganda rin pong pang-akit ng swerte. So ang amoy ng oregano ay nag-aakit ng swerte, kaya mainam din po itong gamitin. At ang bulak naman ay napakagaan, kaya magiging magaan ang daloy ng ating pamumuhay. So ngayon po, gagawin po natin ito ngayong Biyernes ng umaga. Kung hindi magawa ngayong Biyernes ay maaari itong gawin ng Martes ng umaga. Siyempre muli ang ating barya ay atin munang lilinisin ng asin na may suka. Yan po, linisin muna natin at hayaan natin itong matuyo sa hangin. Pagkatapos po, kapag handa na lahat ng ating mga gagawin, mayroon na tayong time na hindi tayo nagmamadali, ay maaari na tayong mag-umpisa.
So, ang gagawin po lamang ninyo ay kuhanin mo ang ating oregano. Kuhanin mo ang ating oregano. Ilagay mo dito ang ating bulak, yung cotton balls na isang piraso, at ilagay mo ang ating sampung piso dito. So, ayan, dyan. Pagkatapos, ay pwede mo itong ituping pag ganyan. Ayan. Pagka natuping na po ito, ay ilagay mo ito. Pwede kayong gumamit ng pouch. Ang aking pouch ay akin ang nalagyan ng pampaswerte. Kaya wala na po ako, hindi pa ako nakabili. Ilagay natin ito dito sa ating pulang tela at atin itong, atin itong um, tahiin or atin itong talian. So, ayan. Medyo maliit nga lang siya, pero pwede naman. So, ayan. Ayan, nalaglag na yung aking panali. So, ito yung ating panali. So, atin itong tatalian ng pula. Kung wala kayong pulang ribbon, ay maaari kayong gumamit ng berdeng ribbon. So, ayan, pag walang pula, huwag pong problemahin ang sarili dahil maaari kayong gumamit ng berdeng ribbon. So, ayan. Bango ng aroma ng ating oregano. Napakabango. Alam ba ninyo guys na napakainam na mayroon kayong oregano sa inyong mga bakuran dahil ang oregano ay isang napakainam mag-alis ng mga negative energy. Kaya ako ang dami ko pong oregano sa labas na ang tataba. Ang tataba, nagsisitabaan, hindi ko po siya matali. Sandali po lamang at atin siyang itataling maigi. Kasi hindi siya natatali. Medyo napaliit yung aking uh, panaling pula. Medyo napaliit. So, wait lamang. Hindi siya mapasok. Hindi siya mapasok. Medyo mahirap siyang ipasok. So, ayan na. Naipasok ko na din finally. Ayan. So, ayan. Naipasok ko na. Hmm. So, ayan. Ang ating oregano ay humahalimuyak ang amoy ng ating oregano. So, ayan. Ayan, naitali na natin ang ating, ito na ang ating puno at ang ating um, pampaswerte na maaari natin itong ilagay sa ating bag. So, ayan. Ngayon guys, pag nandyan na yan, pag nandito na po ito, ay hawakan mo ito sa iyong kamay. Hawakan mo ito sa iyong kamay habang ikaw ay nakaharap sa silangan. Lahat ng mga ninais mong makamit sa buhay ay iyong hilingin na hindi mo ginagamitan ng salitang sana. Muli kapag tayo ay humiling, paggamitin natin or pagganahin natin ang ating law of attraction. Kailangan kapag humiling ka, malumanay, malinaw at may puso. Lahat ng iyong nanais na mangyari sa iyong buhay, ang mga oportunidad, ang swerte, kung ano man ang nananais mo na makamit, ay iyong hilingin habang hawak-hawak mo ito sa iyong kamay.
Pagkatapos mo pong humiling, ay hayaan mo itong ma-energize sa sikat ng araw kahit po lamang sa loob ng fifteen minutes. Kapag naman maulan ay huwag na itong paulanan. Pwede na po ninyo itong diretsong ilagay sa inyong bag at bitbitin ninyo ito saan man kayo magpunta. Dahil nandyan ang ating oregano, nandyan ang ating barya at ang bulak, at ang baryang ito ay magbibigay din sa atin ng proteksyon bukod sa magbibigay sa atin ng swerte. Muli, sa anumang uri ng pampaswerte, kailangan din po ng samahan ng sikap, tiyaga at panalangin. Yun po ang pinaka-the best habang tayo ay may pampaswerte upang ang lahat ng ating ninanais na makamit natin sa ating buhay ay tuluyan nating makamtan. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang tanghali umaga sa ating lahat.